Hello guys, for this video, luto naman tayo ng adobo sa gata na chicken at saka kaunting balon-balunan ba yan, yan. So, meron ako dyan mga ingredients. Bawang, sibuyas, sili. Tapos, meron din ako natirang potato and carrots. Tapos, yung gata. So, luto natin itong chicken. Ayan. So, hindi na ako guys gagamit ng mantika. Iniiwasan kong gumamit ng mantika. So, yung mantika na lang sa galing sa chicken. Nagmamantika naman yung kusa. So, lagay ko na yung bawang at saka sibuyas guys. Ayan. Halu-haluin lang natin. So, yan guys. And then, pag medyo nag-brown-brown na siya, yan. Saan niya, lagyan natin ng toyo. Ayan. And then, ang suka, syempre, adobo. Tapos, yung paminta. So, guys, hindi ako, at saka yung, ano tawag dito? <laughs> Yung gata. Konti lang. Ah, diba? Ayan. Sarap to guys. Tapos, lagyan natin yung sili. Ayan. Tapos guys, yung natira kong potato and carrots. Leftover lang naman yan. Sayang kasi kung tatapon. So, isahog ko na lang dyan. Tapos, takpan natin. Hintayin lang natin siya kumukulo ng husto guys. So, hindi na rin ako nagdagdag ng tubig dyan guys. Kasi matubig naman yung gata eh. Ayan, diba? And then, after ng mga ilang minuto guys, tingin ko luto na to. Pakuluan yung maigi guys para yung loob ng chicken is naluto rin. Ayan. So, ayan guys. Tingin ko okay na to guys. So, ilipat ko lang dyan nang mahugasan ko na rin yung malaki. Alam nyo yun, less space ba? Ayan. Ayan. Nang maagad-agad yung hugasin ko. Ayan guys. So, ito na guys ang ating ginataang adobo.